So, pumunta tayo ng SM. Punta kasi tayo ng Toy Kingdom para bumili nitong Voltes 5. So, 11 nga ba? Ah, yan. So, 11 ano to, collectible na kulay from red, blue, yellow, white, gray, transparent red, transparent blue, transparent yellow, transparent white, transparent gray. Tapos yung pinaka-rare daw yung gold. So gumagawa sila ng ano, ng hanash para bilhin mo lahat hoping na makakuha ka ng yellow. So tayo, bibili lang tayo ng isa. Masabi lang meron nagkaroon tayo ng Voltes 5 Legacy. So kasi nga nung bata ako napapanood ko na to. Then isa din ako sa nanonood sa sinihan nung pinalabas nila yung final 4 episode o 5 episode yata. So way back college days ko pa yata yun eh. Ah, hindi. Sigurado kung college days ko yun, pero hindi ko lang matandaan kung anong year. So, ngayon, nung nagkaroon ng Legacy, maganda sana yung CGI, pero sana inayos nila yung istorya. Again, palpak yung istorya. Masyadong ginawang drama na hindi naman dapat. It's more on rebellion kasi and more on political aspect kasi yung tinatalakay sa Voltes 5. Ewan ko ba naman kung ano naisip ng mga gumawa at ginawa nilang gano'n. But anyway, thank you na rin sa GMA sa paggawa ng magandang CGI para kay Voltes 5. So, ano kaya itong kulay na to? So, ano nga pala siya? 199. So, yan o, yan. Hologram oh. May hologram ba yan? Hindi ko mabasa. Ano kaya? Ano kaya makukuha natin? Pero po nung nakita ko to, parang naalala ko yung bata ko. Yung mga touching, pang-touching bang laruan ng rubber. Parang feeling ko ganun lang itsura nito eh. Yung para bumigat, gawin mong pamato, like, paikutan mo ng copper wire. Ayan. Maswerte kaya tayo at makakuha tayo ng gold sa unang bili.
Oh. White. So, itong mga may white, kung gusto mo, maganda itong pinturahan. Kung magaling ka sa pagpe-paint, yeah, why not? Pero sa akin, hindi ako magaling. Why not coconut? Hindi pwede. Ayo. Punitin na nga natin. Kaya nga may ano to, may gatla. Para pupunitin mo na lang. Yan. Isipin mo, no? Ang presyo nito eh, para sa hard, medyo hard na rubber, 199. So, cost to produce siguro ito mga 5 piso lang. Tingin ko sa rubber niya, 5 piso. Tapos 199 yung bili. Sa licensing, mga 50 pesos. Tapos ano, yung the rest, paghahati-hatian ano. Ayan, pang taching lang talaga siya, magano. Tapos babalutan mo ng bakal na gano'n, no? Tapos papipit-pitin mo. Okay. So maganda siya. Maganda din naman yung details niya. Then, kung kukulayan mo, okay lang para sa mga mahilig magkulay. So, pero kung siguro magkukulay ako, bibili pa ako ng isa. Para isa pag-practice ako, isa as is lang. Anyway, yan. 12 cm figurine daw, 12 cm. Yan. Inner childs natin. Si Voltes 5. Okay. So, until next video. Bye-bye.